Nag five man kami dito ng kasquad ko at ito yung nangyari. As you can see, mage kaming lahat at naka-flame shot pa at ito naman makakalaban namin. Panoorin hanggang dulo dahil ipapakita namin sa inyo paano namin ipanalo to kahit bulilit lang mga hero namin, hahaha.
Talaga, Charmaine? Fuck you.
Goal lang namin dito is mag-push sa mid.
Oh, tapos?
Buti na lang andyan sisi namin na nana main kaya laban lang. Dito di ko namalayan na nandito na pala si Grock kaya naharangan na naman yung Unano at namatay na naman ako dito.
Antipatika!
Ngayon nyo sabihin na mas malakas ang matatangkad kesa sa mga pandak, hahaha.
Paano masabi?
Sana makakatawa ka pa mamaya, Grock, hahaha.
Huwag kayo iiyak.
Mas maganda pa G F ko kay Lilia.
Baliw.
Walang kami pake kung maganda kayo.
Emotional damage.
Grabe, buti nakaisa pa ako, hahaha.
Eh? Traidor.
Para matapos na paghihirap nila, tatapusin na namin, hahaha.
Talaga? E di sana pinag-billboard mo.